Yo, dito sa ano, sa pagdating sa Letex, kailangan natin bumalik sa exclusive motorcycle lane. Kasi baka nandyan sa kurbada yung mga nagbabantay, no? Kaya kailangan natin bumalik. Yan dito, kailangan natin bumalik sa exclusive motorcycle lane. Boom. <laughs> So may bantay, may harang. So kailangan natin hindi dumaan dyan kasi may harang. Pero pag wala nang harang, balik tayo. Ayan, dito tayo. Hindi kita yung kurbada, di ba? Hindi kita yung mga bantay dahil may nakaharang na ano. Oh, ayun, may bantay nga. Sabi ko sa inyo eh, may bantay. Ayun, oh, ang dami. <laughs> Kita na dito. <laughs> Goodbye. Oh, tignan natin na yung mga ano ah. So wala, nakatunog din sila. So okay, ayos, di ba? <laughs> Oh, ayun oh. May nahuli oh, isa lang oh. Oh, huli. Di ba? Nag-iisa lang siyang nahuli. Eh, sabi ko sa inyo eh, nababalik ka dapat dito pag ano eh. Kasi may nagbabantay diyan, madalas siyang nagbabantay diyan. Diyan sa spot na yan kasi kurbada yan eh. Hindi basta-basta makikita diyan eh. <laughs> Oh, di ba? Tama. <laughs> There's the will. I'm going home again. Tuloy, tuloy na to. Sorry na. Ang dami na magpasaya ko lang. Hindi na lang ang kasama. At yayakapin kita ng ma. Ibang klase. Tuloy, tuloy na to. Only love. Woo! Tuloy, tuloy na to.
Kahit anong sabihin ng iba, ng iya, tuloy-tuloy na to. Magkahiwalay-hiwalay. Tunay. Magkahiwalay-hiwalay. Pagmamahal sa'yo, tuloy-tuloy na to. Tuk, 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 tuk. <laughs> Ah, ah, ah.